Sa paanan ng bundok San Rafael, may baryong ang mga gabi laging tahimik, ngunit hindi kailanman ligtas. Bawat tahanan ay may sariling kwento, ngunit isa ang namumukod tangi, ang kwento ng isang dalaga sa bintana at ng isang binatang hindi nagpatinag sa dilim. Tuwing 9:00 ng gabi, maririnig ang banayad, ngunit malungkot na himig ng gitara ni Daniel, kasama ng kanyang tinig na tila umaabot sa langit. Walang sino man ang nakakita kay Arianna, ngunit sa bawat pagtatapos ng awit, namamatay ang ilaw sa kanilang lumang bahay. Tila ba isang tahimik na tugon. "Bakit ka pa umaakyat doon? Hindi ka man lang niya pinapansin," sabi ng kaibigang si Igo. Ngunit sagot ni Daniel, kapag umiilaw ang bintana, ibig sabihin nakikinig siya. At kung nakikinig siya, may pag-asa pa. Hindi niya alam na ang binibighani niyang tinig ay hindi isang karaniwang dalaga, kundi isang nilalang na matagal nang nagtatago sa dilim. "Naririnig mo ba ako, Arianna? Tuwing tugtog ko ito, umaasa akong naroon ka. Kahit minsan lang, sana'y ngumiti ka. Hindi ko alam kung sino ka o kung bakit hindi mo ako pinapansin. Pero bawat gabi, ako'y nandito. Para sa'yo." Bawat nota ng kanyang gitara ay paanyaya. Hindi niya alam, ang bawat tugtugin ay hindi lang pumupukaw ng damdamin, kundi ng gutom na matagal nang natutulog. Walang tugon, kundi ang unti-unting pagpatay ng ilaw, isang lihim na sagot na tila, "Oh, naririnig kita." Matagal nang pinagbabawalan si Arianna ng kanyang tiyahing si Aling Sabel na lumabas ng bahay tuwing gabi. "Pag sumikat ang buwan, ang dugo mo'y sisigaw at baka hindi mo na mapigilan." Babala nito. "Hindi ka lalabas kapag bilog ang buwan. Kapag naramdaman mo ang init, ang gutom, humiga ka sa asin, magdasal ka." Muling paalala ng kanyang tiya Sabel.
Isang sumpa ang nanalaytay sa kanyang dugo. Lahi sila ng kinatatakutan, mga nilalang na kumakain ng laman, nagtatago sa ngiti, at bumibighani sa tinig. Hindi niya lubos na uunawaan, ngunit ramdam niyang may itinatagong lihim ang kanyang pagkatao. Simula pagkabata, tuwing kabilugan ng buwan, kinukulong siya sa silid ng kahoy, nilalagyan ng asin ang sahig at bawang sa bawat bintana. Pero bawat gabing naririnig niya ang gitara ni Daniel, may bumubulong sa kanya. Hindi tinig ng kasamaan, kundi puso niya. Naglalaban ng kagutuman sa pagnanais magmahal. Hanggang isang gabi, hindi na siya nakatiis. Binuksan niya ang bintana at sumilip sa kadiliman. Doon niya unang nakita si Daniel, nakaupo sa ilalim ng punong akasya, umiiyak habang tinutugtog ang Sa Ugoy ng Duyan. At sa gabing iyon, una siyang ngumiti. Ang ganda ng ngiti mo. Pwede ba akong lumapit? Tanong ni Daniel. Naglakas loob si Daniel. Tinawid ang bakod ng takot, dala ang pag-asang muling masulyapan ng kanyang musika. Sige, pero sandali lang, sagot ni Arianna, na tila nag-aalangan. Ngayon lang, may naglakas loob na lumapit, sambit ni Arianna. Dahil mahal kita. Mula pa, noong una kitang narinig na umawit sa likod ng bintana. Lumipas ang mga araw, palihim silang nagkikita. Sa ilalim ng araw, masaya silang naglalakad sa tabing ilog, nagtatawanan habang nagkukwentuhan. Alam mo bang, ngayon lang ako nakalakad ng ganito, nang walang takot, sambit ni Arianna. Bakit may ahas ba dito sa ilog? Sagot ko na nakangiti. Natigilan si Arianna. Hindi ahas. Sarili ko. Sabi niya nang nakangiti. Minsan, pakiramdam ko, may bahagi sa akin na hindi ko maintindihan. Arianna, bawat tao may ganun. Pero hindi kita iiwan kahit pa hindi ko maintindihan lahat. Kahit maging totoo lahat ng kwento tungkol sa akin. Pabulong na sabi ni Arianna. Basta ikaw, Arianna, kahit anong kwento, pipiliin pa rin kita.
Arianna, kung isa kang diwata, pasalamat akong naligaw ako rito. Arianna, banayad, may lungkot sa mga mata. At kung isa akong halimaw, handa ka bang mahalin pa rin ako? Daniel, seryoso ang mukha. Higit pa sa kaya mong isipin, Arianna. Arianna, nakatingin sa malayo para ikubli ang luha. Hindi niya alam na sa bawat sandaling masaya, may hinagpis na itinago. Ngunit pagsapit ng dilim, biglang nag-iiba ang ihip ng hangin at napapansin ni Daniel ang pagkabalisa ni Arianna. Daniel, uwi na tayo. Bakit, Arianna? Ngayon pa na ang ganda ng tanawin. Tahimik si Arianna, pero balisa. Hindi lahat ng maganda dapat abutin ng gabi, mahinang sabi niya. Ang ilog ay natahimik, pero ang puso ni Arianna ay nagsimulang umalulong. May liwanag sa kanyang mga mata na hindi kayang itago ng dapit hapon. Nang hindi na maitago ni Arianna ang kanyang totoong katauhan, ay agad siyang tumakbo sa loob ng kakahuyan. Basang-basa ng luha ang kanyang mga mata. Hindi niya alam kung hanggang kailan niya kayang itago kay Daniel ang kanyang totoong anyo. Mahal niya si Daniel, ngunit nananaig pa rin ang pagkauhaw niya sa dugo at laman ng tao. Sinundan siya ni Daniel. Arianna, hintayin mo ko. Huwag mo ko iwan. Ngunit tuluyan ang naglaho si Arianna. Isang gabi, nagtapat si Daniel. Gusto kitang makasama palagi. Gusto kong ipakilala ka sa mama ko. Gusto kitang pakasalan balang araw, Arian. Napaluha si Arianna. Daniel, hindi mo ako lubos na kilala. Alam ko, may itinatago ka, pero wala akong pakialam. Mahal kita, Arianna. Ngunit hindi niya akalaing ang itinatago ni Arianna ay higit pa sa isang lihim, isang sumpang maaring pumatay.
Daniel, seryoso ako. Huwag ka nang bumalik doon ngayong gabi. Hindi mo ba nararamdaman? Iba siya. Alam ko kung anong nararamdaman ko, Igo. At yun ang totoo, mas totoo kaysa sa mga kwento. Hindi lahat ng totoo ay ligtas, Daniel. Sa pagitan ng gitara at gabi, may lihim na hindi kayang lunurin ng kanta. Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Nagkulong si Arianna, nanginginig, tumatangis. Huwag ngayon, huwag sa harap niya. Ngunit hindi siya pinakinggan ng katawan niya. Unti-unting sumisidhi ang pagnanasa, hindi ng pagmamahal, kundi ng laman at dugo. Sa labas ng bahay, dumating si Daniel, may dalang rosas at gitara. Arianna, nandito ako. Para sa iyo ang huling harana ko ngayong gabi. At muli niyang tinugtog ang paborito nilang awit. Habang lumalalim ang gabi at ang liwanag ng buwan ay dumudungaw sa pagitan ng mga ulap, may mahinang kaluskos sa itaas ng hagdan. Si Tia Isabel, may hawak na rosaryo, ay lumapit sa silid ni Arianna. Narinig niya ang pag-iyak at ang marahang pagbukas ng bintana. Arianna, huwag kang lalabas, lalong-lalo na ngayong kabilugan ng buwan. Pero, narito siya, Tia. Narito si Daniel. Pabulong na wika ni Arianna habang nanginginig ang buong katawan. Tanda na anumang sandali ay maaaring magbago ang kanyang anyo. Hindi siya ang dapat mong lapitan ngayon. Masasaktan lang kayo. Sa dugo ng lahi natin, may sumpa. Kapag lumabas ka ngayong gabi, baka hindi mo na mapigilan ang sarili mo. Sagot ng kanyang Tia Isabel sa mahinang boses. Daniel, kumakanta sa ilalim ng puno ng akasya. Sa ugoy ng duyan, dahan-dahang bumukas ang bintana. Lumitaw si Arianna. Pula ang kumikislap niyang mga mata. Unti-unting lumilitaw ang kanyang mga pangil. Ngunit sa halip na manakot, siya'y napaluha. Dugo ang bumangon sa kanyang mga laman.
Sa puso niyang umiibig, kumakalabit ang hayop sa loob. Daniel, tumigil sa pagkanta at tumingin sa taas. "Arianna," bulong ni Daniel. Tumakbo si Arianna sa kagubatan upang itago muli ang kanyang totoong katauhan, bagamat nasaksihan ni Daniel ang kanyang totoong anyo. Pilit pa rin siyang umiiwas kay Daniel dahil mas nangingibabaw pa rin ang uhaw sa dugo at laman ng halimaw na nagkukubli sa loob ng kanyang katawan. Alam ni Arianna sa kanyang sarili na hindi na niya matatakasan ang sumpa ng kanilang lahi. Sa pagtakbo ni Arianna, biglang bumuhos ang ulan. Nagmistulang anino ang kanyang anyo habang binabagtas ang kagubatan. Basang-basa ng ulan ang kanyang damit, humahalo sa dugo't luha sa kanyang mukha. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang tinatakasan ang sarili. Ang katotohanang hindi na niya maitago. Si Daniel sa di kalayuan, humahabol, basang-basa, pasigaw ngunit may luha ang tinig. "Arianna, hintayin mo ako. Hindi ako natatakot. Hindi sa'yo." Pero hindi lumingon si Arianna. Tumakbo siya ng mas mabilis, tinatalikuran ang bawat alaala, bawat halakhak na dati nagpapatibok sa kanyang puso. Sa gitna ng kakahuyan, huminto siya sa isang maliit na burol kung saan matatanaw ang ilog sa malayo. Napatigil siya, tumingala. Ang kabilugan ng buwan ay tila nakamasid sa kanyang lihim. Ang kanyang mga matay muling nagliwanag ng pulang apoy. Ngunit sa halip na galit, pighati ang sumisilip sa kanyang kaluluwa. Sumapit na naman ang gabi at si Daniel muli na namang bumalik sa ilalim ng puno ng akasya, dala ang kanyang gitara. Hindi alintana ang malakas na ulan at ang kapahamakan na maaring mangyari sa kanya. Sapat ng dahilan ang pagmamahal niya kay Arianna. Hindi na naman siya nakinig sa paalala ng kaibigan niyang si Igo. Muli niyang kinanta ang ugoy ng duyan habang tumutulo ang kanyang mga luha. At si Arianna, sa loob ng kanyang silid, hindi na kilala si Daniel. Hindi na kumikilala ang pusong nagmahal dahil nangibabaw na ang kahayukan sa dugo at laman. Tuluyan nang nagbago ang kanyang anyo. Ang dating Arianna, mula sa maamong mukha, ngayon ay isa ng halimaw.
Mula sa itaas, unti-unting bumukas ang bintana. Isang aninong may mapupulang mata ang tumambad. Hindi na si Arianna, kundi isa ng halimaw na hayok sa dugo at laman. Ngunit kahit ganoon ang itsura niya, tumigil si Daniel. Ngumiti at muling nagtanong, "Arianna, ikaw ba yan?" At sa gitna ng ulan at kidlat, isang hiyaw ang pumunit sa katahimikan. Kinabukasan, nagimbal ang buong baryo. Natagpuan ang bangkay ni Daniel sa ilalim ng puno. Walang buhay, dugo ng dibdib. Ngunit mahigpit pa ring yakap ang gitara. May papel sa kanyang bulsa, isang sulat na tila isinulat bago siya pumanaw. Sa di kalayuan, maririnig ang mahihinang bulungan ng mga taga-baryo, halong kaba at pananalangin. Anak ng dilim, bumalik na naman, ipagdasal natin siya. Walang galos, walang bakas ng paglalaban. Ngunit wala na siyang buhay, tanging isang sulat sa kanyang bulsa ang iniwan. Liham ni Daniel para kay Arianna. Arianna, kung halimaw ka man, pipiliin pa rin kitang mahalin. Sa bawat nota ng gitara ko, may pangalan mong sinisigaw. Ang huling harana ko ay para sa'yo. Sa bintana ng ikalawang palapag, nakakubli si Arianna. Luha ang nakatanaw. Balot ng dugo ang kanyang mukha at kamay. Dahan-dahan niyang isinara ang bintana. Walang salitang binitawan. At mula noon, sa tuwing kabilugan ng buwan, muling maririnig ang gitara. Ngunit wala nang tinig, wala nang buhay. Tanging pag-ibig ang naiwan. Umalulong ang hangin, umiiyak ang langit, at mula sa itaas ng lumang bahay, muling isinara ang bintana. Walang sino man ang nakakita kay Arianna mula noon. May nagsasabing, nagtago siyang muli sa dilim. May bulong-bulungan namang tumalon siya mula sa tore at nadulas sa kasalanan. Ngunit ang pinaniniwalaan ng matatanda sa tuwing kabilugan ng buwan at maririnig mo ang gitara sa burol, huwag kang lalapit, sapagkat may isang nilalang na umaawit hindi upang manghuli, kundi upang magmahal muli.